May binili lang ako doon.
Ayan po, oh, may binili lang po siya. Wala na po yung motor niya.
Paglabas ko, wala na.
Kuya, bakit mo kasi iniwan susi mo, kuya?
Kailangan ko yung hanap buhay ko. Dineliver ako.
Ayan po, ayan, sana po ah, matulungan niyo si kuya. Kuya,
Ito lang nakaparking yun, oh. Pumunta lang ako. Nawala na.
Follow for more.
ayan po. Kuya, kalma ka lang, kuya, kalma lang, kuya, kalma lang, relax ka lang, ha.
Kailangan ko yung motor ko. Araw-araw ko gamitin ko.
Oh, ah, sige, ayan po si kuya, dito po, oh, ayan, yan. Nawala po yung motor niya dito. Oh, ayan.
Tulungan niyo po ako. Motor ko po nawala.
Uh, relax ka lang, kuya. Kuya, sandali lang, kuya. Relax ka lang, kuya. Kuya, relax lang, kuya, relax lang.
Nakaparking lang dito. Wala na.
Ayan, oh, ayan po si kuya. Ayan, nawalan po ng ano. Nawalan po ng service, nawalan po ng kabuhayan niya. Ayan, si kuya.
Nakaparking lang. Ah.
Ay, sana mag-viral tong video na to para maraming makatulong sa'yo, kuya.
Grabe naman. Walang awa ko kumuha nun.
Kuya, ano bang yung motor mo, kuya?
Ninmax po yun. Ninmax po.
Ah, N Max, oo, oo.
Ang deliver ko po maghanap buhay araw-araw.
Ano, kuya, nabayaran mo ba yan, kuya?
Hulugan pa po yun.
Ayan, si kuya.
Kakukuha ko lang po. <laughs> Kakukuha ko lang po yun.
Ayan. Uh, kalma lang, kuya. Relax lang. Ah, bigyan na lang kita, kuya. Sandali lang, kuya. Upo ka muna, kuya. Upo ka muna, kuya. Upo ka muna. Bibigyan na lang kita, kuya, kahit paano.
Oh, wala na akong mahanap buhay.
Oh, ayan.
Walang inaasahan ko.
Kanina, kanina pa po yan si kuya. Ayan, oh. Kanina pa po, ayan.
Walang inaasahan ko. Maghanap buhay.
Ayan, panghanap buhay po niya, oh.
Hindi patas yung ginawa nila.
Kuya, tutulungan na lang kita, kuya. Ganito na lang, ha.
Kuya, salamat po, kuya. Salamat po.
Ayan, sana to, makatulong tong video na to. Ayan. Ah, kuya, relax ka lang, kuya.
Grabe.
Kalma ka lang, ha. Ah, kuya, ito na lang po, kuya.
Kaya lumaban ng parehas.
Konting ano na lang, kuya.
Kaya lumaban ng parehas.
Kuya, itago mo na lang to, kuya. Ayan, kuya.
Kuya, salamat, kuya.
Okay, wala, okay lang, okay lang yan, okay lang yan, sige.
Kuya, hindi ko kailangan ito, kuya. Ang motor, kuya.
Hindi, sige, sa'yo na lang yan, kuya. Sana makatulong sa iyo yan, kuya.
Parking lang dito. Nakaparking lang.
Ayan, nawalan po ng motor si kuya. Sana po matulungan niyo po siya.
Nawala. Grabe naman.
O, sige po, si kuya. Salamat po, kuya. Okay, ingat ka, kuya. Ingat ka. Sana mabalik yung motor mo, kuya.
Salamat. Salamat. Ito na lang po iuwi ko sa pamilya ko.